Hi guys! Tayo ay gagawa tayo ngayon ng makukutkot na mura lang. So, naandyan lang sa loob ng ating kusina lahat ng mga ingredients na pwede natin gawin. Ito ay napakasimple lang at napakamura. Tara na! So, ito ngayon, ayan, meron tayong chicken wings. Tatanggalin lang natin itong mga nakakatusok sa ngalangala. <laughs> Charot. Ayan. Guntingin natin yan. Tatanggalin lang natin siya, guys. Nalinisan ko na to. Ayan, oh. Ayan. Yung mga ito, tanggalin natin yan. Tapos, attach. Ayan. So, ayan. Yung mga point of view. Charot. Then, guguhitan ko lang to dito, guys, para naman malagyan natin ng, ma-absorb niya yung ating mga ilalagay na mga ingredients. At mas madaling, ayan, oh. Susugatin mo lang siya rito. So, that's it. Ganyan lang gawin natin to lahat. Tara na. At ilagay na natin to dito sa ating bowl. So, ito na nga siya lahat ang ating mga naguntingan ng ating mga points of view. Then, ito lang, napakasimple lang. Lagyan lang natin ng asin. Tama lang. Lagyan natin ng pepper. Ayan. Then, maglalagay lang ho ako guys ng powdered garlic or pwede nyong lagyan to ng fresh na garlic. So, eggs. Dalawang eggs ang aking ilalagay dito. Kasi, mamaya atin ito ko-coat. Then, ngayon, i-massage natin to ng mabuti. Like this. Ayan. Napakasimple lang na ito guys, actually. Ayan. So, massage-massage lang natin to. Then, i-set aside muna natin to ng even mga 30 minutes, 1 hour, much better, or long hour. Halimbawa, kung gusto nyong gumawa nito, i-overnight nyo, mas maganda para sumuot lalo ang kanyang mga ingredients at ang kanyang lasa. Then, takpan muna natin siya. Ayan. 30 minutes, guys. Ayan. Meron tayo, i-coat lang natin siya dito or kung ko ay cornstarch. So, dito ko siya i-coat ngayon. Kaya meron tayong ganyan. So, gawin natin muna ng ganito. So, ayan. Massage, massage, massage again. Then, i-coat natin dito itong ating, ang ating chicken wings. Madali lang to guys. Napakabilis lang nito at napakasarap. So, taktakay natin mabuti ito. Ganyan. So, ayan. Na-coat na siya lahat. Dapat kailangan siguraduhin natin na-coat siya mabuti. Ito na ang ating chicken wings sa mga na-coat. Then, tingnan natin ang ating pinapainit na ng aseite. So, try nga natin guys kung mainit na siya. Okay. So, mainit na mainit na siya. Bababaan ko ng temperature niya. So, ngayon, dapat ay deep fry siya guys. Itong ating gagawin. So, ilagay na natin siya one by one.
Okay. So, dapat may space sila guys. Parang jowa mo lang nanghihingi ng space. Charot. <laughs> So, baliktarin muna natin guys itong ating, oh my goodness. Ano pa lang yan ah. Talagang ano siya, crunchy na siya. So, ayan. So, babaliktarin natin siya. Baliktarin, babaliktarin. Ayan. So, I think okay na siya guys sa first niyang pag-deep fry. So, lutuin lang natin lahat ang mga natitira. So, ilalagay muna natin siya dito sa wrap. Ito na nga yun guys, ang ating na-fry lahat-lahat. So, isa-second fry pa natin siya ulit sa malakas na naapoy. So, same na aceite na ginamit natin kanina. Ayan, so inilinisan ko na dahil sinala ko muna siya dahil marami na siyang latak, kumbaga. So, ibabalik ko ulit dito ang ating aceite dito at yun ulit ang ating ipang fry mamaya. So, ayan na nga yun guys, ang ating aceite, nilagay ko ulit. Painitin natin siya ulit. Ngayon, lulutuin na natin siya sa malakas na apoy pa hanggat mag-brown na siya. So, I think guys, ay sobrang init na niya. Mabilisan lang natin siyang lulutuin guys pag pa, ano lang, brown. Oh my goodness. Ayan. Bilis lang to. Balik rin. So, that's it guys. Oh my goodness. Ibalik natin muna siya dito ulit at lutuin natin ang iba pa. Ayan. So, brown na siya. Golden brown na siya talaga. Ayan. So, that's it. Ayan. So, golden brown na lahat. And ngayon, gagawa na nga talaga tayo ng sauce na masarap. So, ayun na nga guys. Gagawa na tayo ng napakamurang mabilisang sauce. So, ito, kumuha ako doon sa prituhan natin ang ating manok. So, ilagay ko lang dito ng konti. So, mainit na siya guys. Ilagay muna natin ang ating bawang. I-discern, i-discern, i-discern. Igisa muna natin. Then, patayin muna natin ang apoy at ilalagay natin ang mga sauce. So, gagamit na lang ako guys ng ketchup. Ketchup lang gagamitin ko instead of tomato sauce ang ilalagay natin. Tingnan nyo masusunog ng ating bawang. Tanggalin muna natin siya dito sa may part ng apoy. So, lagay natin ng ketchup. Lagyan natin ng asukal, brown sugar. Ayan. And pwede tayo maglagay guys ng sili. Pero meron kasi akong ganito pa dito yung black spicy. So, ito yung ilalagay ko guys. Konti lang para hindi masyadong maanghang dahil yung anak ko ayaw yan, ang aking bunso. Then, lagyan natin ng pepper. Paminta. Ayan.
Then, konting asin lang ang ating ilalagay. And haluin na natin. Ilalagay na natin ngayon ang ating mga chicken. Na natin ang ating mga chicken. Lagay na natin siya. Oh! Kailangan, i-ano natin siya even ang kanyang pagpapakulay nitong ating chicken. So, gagamitan ko siyang dalawang sandok na tayo guys. Ayan. Kasi, kailangan i-ano natin siya. I-mix natin mabuti. Ayan. Mix na natin ng maayos sa kanyang lahat-lahat. Then, ayan na nga guys. So, ngayon lagyan na natin siya ng, you want this? Meron tayong chia seeds. Ay, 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 ay. Linga! Sabi niya sa mga waray. Linga, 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 linga. So, that's it. Ching! So, done na ang ating ulam na napakabilis, guys. Ayan na siya. Sarap. Yum, yum. Ang sarap-sarap. So, let's try. <laughs> Let's try, guys. Look. Aber, paano to natin kakainin? Look. Crunchy pa rin siya. Yung sauce. So, ang sarap niya, guys. Sa lahat, try nyo. Ketchup lang to. Kahit anong brand ng ketchup, ang sarap. Ang sarap. Hopefully, guys, pag piyesta, pag day off ni Inay, makakapag-content na po ako. So, thank you for watching. Bye-bye! Enjoy! Sarap. Bye!